So what's up mga kamatmotor, nire-ready nga natin si ADV 160 Sakuragi at isasampa natin siya kay Quatri ang ating Toyota Hiace dahil itatawid nga natin ng dagat si Sakuragi. Susubukan natin ang tibay niya kung kaya niya bang makipagbakbakan sa island ng Jomalig dahil mas masarap kasi mamasyal sa island ng Jomalig pag may dala kang sariling motor. Ayan. At nag-order nga pala ako sa Shopee ng panali dahil first time kong magsasampa ng motor kay Quatre at sana hindi magka-problema dahil dadaan ako sa Marilaque Highway, banking, banking. So kailangan kong ayusin yung pagtatali kay Sakuragi para hindi siya magasgasan. So ito na nga, tinulungan tayo ni Papa Moto, ni Ilong Moto, ni Bayaw Moto, at syempre ako para isampa sa atin si Sakuragi. So ayan, tatali natin siya para safe na safe siya sa biyahe natin papuntang Real Port. So let's go, let's go mga moto, samahan niyo ako sa biyahe na to. Let's go!
Oh, Jariels na! Yan, tagal ko hindi nakaakyat dito ah. Shit! Jariel's Peak.
So ayun si Sakuragi, safe na safe, safe na safe si Sakuragi natin. Ang ganda ng pagkakatali namin, quality. Ayan, shoutout Ibo. Ayan si Jariel's Peak. Ayan, Jariel's Peak. Andun si Marquez, papunta na kami ng Infanta Port, oh, Real Port pala. Punta kami ng Jomalig. Let's go, let's go. Yan, okay, let's go. Yan, oh. Okay naman. Uy. Yeah, punta na kami ng Jomalig. Diretso na kami ng Jomalig Port. Kakain sana ako kasi baka magkailangan sa oras. Kasi alas 9. Alas 9 kasi yung bangka namin. Kaya kailangan mas maaga kami. Dahil magbababa pa kami ng gamit sa kanang Sakuragi. Let's go!
So, andito na nga tayo sa Real Port at sinasakay na nga nila si Sakuragi dito sa bangka. So, info lang mga kamatmoto, may bayad ang pagbuhat sa mga motor.
So, alright, let's go. Nakasakay na kami. Nakasakay na rin si Sakuragi. Safe na safe na siya. Gamit namin ang Moto Wolf Motor Cover para safe na safe sa talansik ng tubig dagat. Dahil kasi nung nakaraan, kinalawang yung ibang parts ng motor dahil yung matapang yung tubig dagat, nakakalawang siya. So ngayon, pinagandaan ko na siya. Niready ko si Sakuragi na safe na safe talaga siya na makakarating sa Jomalig. At talagang masusubukan namin yung tibay niya. So kita-kits tayo pagdaong namin sa Jomalig Island, Quezon. Let's go!
So, touchdown na nga kami dito sa Jomalig Port at nakita niyo naman, napakarami naming sakay dyan sa bangka na yan. Pero all goods naman, safe na safe naman. Thank you kay Kapitan. Let's go! At ayan na nga mga kamotmot, ina-unbox na, ina-unbox talaga eh. No? Tinatanggal na nga yung Motowolf cover natin dahil bababa na si Sakuragi, nire-ready na siya. So thank you sa Motowolf cover. Hindi nabasa si Sakuragi. At ayan mga kamotmot, info nga pala sa mga gustong magdala at magtawid ng motor dito sa Jomalig Island, may pamasahe po siya na 500 pesos, same sa pamasahe ng tao. At kung papasampa nyo siya, may bayad tayo na 300 pesos sa mga magsasampa at 300 pesos din po sa mga magbababa para safe na safe naman yung motor natin. Ayan, shoutout kila kuya na magbababa ng motor natin. At info rin pala sa mga motmot, from MatMoto House papuntang Real Port, inabot kami ng 3 hours mahigit dahil may mga stopover pa via Marilaque Road kami, via Marilaque Road. At from Real Port papunta dito sa Jomalig Port, inabot kami ng 4 hours and 30 minutes. So all goods naman, all goods naman, safe and safe naman. So ayan, iniingatan nila sa Sakuragi baka hindi mahulog sa dagat. So tara na, tara na, let's go mga Amatmoto. Mag-ride na tayo sa Jomalig. Let's go!
Baka!